Madaling isipin na tayo ang may hawak ng ating kapalaran, na tayo ang may kontrol sa ating buhay at mga desisyon. Ngunit ipinapakita ng Bibliya ang ibang katotohanan. Ayon sa Kawikaan kabanata labing-siyam, talata dalawampu't isa, maraming plano ang nasa puso ng tao, ngunit ang layunin ng Panginoon ang magtatagumpay. Maaaring gumawa ng maraming plano ang tao at mag-isip ng iba't ibang bagay na nais niyang gawin, pero sa huli, ang plano ng Diyos ang mangyayari. Paalala ito na ang Diyos ang may kontrol at ang kanyang mga plano ang pinakamabuti para sa atin. Yakapin ang banal na irony na ang tunay na kalayaan ay nasa pagsuko sa kanyang kontrol. Sumali sa banal na mga kontradiksyon at tuklasin ang higit pang mga katotohanang hamon sa iyong pag-unawa sa loob ng isang minuto.